Hi guys! Welcome to my vlog.
Kain po tayo. <laughs>
Bonding ulit kami ni nanay. So ito lang yung mga moment na babanding kami. <laughs> Gabi na. Pinapauwi namin yung iba.
Hapunan.
<laughs> Pinapauwi namin.
<laughs>
Ayan. So kaya kanina, sabi ng inay, thank God kasi wala nang ulan, Nay.
Hmm?
Wala nang ulan? Wala nang ulan?
Wala na nga. Wala na nga.
Ah, wala nang ulan. Thank God. Sana, ay, sana tuloy-tuloy.
Hindi na nga ako nagpayong.
So,
Ay, salamat.
salamat sa Diyos.
Nagpahinga si, anong pangalan?
Karina.
Nagpahinga siya.
Uy, nagpahinga siya.
<laughs>
Kain tayo. Ah, may dessert po kami.
Wow.
Bye! <laughs>
<laughs>
Tapos bumili ang inay ng saging. Ayun oh. Sabi daw niya para may dessert, para complete ang aming meal.
May saging pa. <laughs>
Ah, maayos ng nanay, di ba? Kain tayo. Sarap. Sorry, sorry guys, hindi namin kayo kasama. Si Sai, kasi hindi na po sila. Hindi na po nailaw.
Pero nanonood pa ng TV, Ate Sol.
Ah, nakakaintindi pa. Hmm,
Para na siyang bata, pinapaliguan.
eh daw,
Hindi niya kilala mga anak niya.
bumalik talaga sa pagka-baby.
Dumalaw nga kami doon. Hindi na kami kilala.
Ah,
Eh, yung higa eh hindi ayos. Tinulungan kong humiga ng maayos. Oh, tiningnan ako ng masamang tingin na gano'n.
sino kaya ako?
Siguro parang sa isip niya, sino kaya itong taong to nangingialam? <laughs>
Bye. Bye-bye, guys. Love you. Mwah. God bless everyone.